Dahil yung pagpapanggap.
Mm. Siguro simulan natin, Kuya Janno, kung bakit ka nag, nagpapasaklolo. Bakit ka nagpapasundo kay Ate, kay Ate Lisa?
Hindi ko maintindihan eh kung paano pa.
Hindi mo maintindihan yung gulo.
Hmm, sobrang gulo.
Sobrang gulo. Okay, siguro simulan natin. Paano nagsimula yung sobrang gulo?
Nung una, nung umuwi siya nakaraang araw.
Hmm.
Ayun, oh, mahirap dun eh. Habang nagkaon ako ng kanya, tiningnan ko saglit yung cellphone niya.
Hmm.
Ngayon nakita kong passport na iba pangalan pero kamukha ko lang daw niya, kapatid daw niya, pero ang tagal na namin eh. Tapos sinabi na niya yun dati pa.
Hmm. Hmm.
Hindi daw siya yun.
Hmm. Sabi sa akin ni Ate Lisa mo, sobrang gulo daw ng isip mo ngayon.
Hmm.
Gaano siya kagulo?
Sobrang gulo. Hindi ko na maintindihan. Para ako nadidiri sa sarili ko.
Para ka nandidiri sa sarili mo, bakit?
Mga ginawa ko.
Ah, nandito si Ninong.
Ninong, wala nang ninong. Wala namang baby talaga eh.
Yun din. Ano yun? Nakunan?
Ayun, nagpanggap lang siguro yan. Pati yung kuya niya sinasabi, di naman pala niya kuya.
Ah.
Best friend daw niya. Nag-umamin sa akin yung lalaki.
Oh.
Hindi naman niya kadugo. Kilala din niya sa online. Parang sinakyan yung trip ni Lea. Ako naman naniwala agad.
Hmm.
Pati yung sinasabi niyang kambal, parang siya rin yun eh.
Hmm.
Uh, gulo-gulo isip ko eh.
Nalaman daw ni Tito Cesar tsaka ni Tita Carlota.
Tumawag po ako sa kanila.
Hmm.
Hirap.
Hmm. Paano ba nangyari doon sa hotel?
Hmm.
Yung pagkikita niyo?
Saan po? Yun lang po sa hotel, sa one, sa may apartment namin.
Oo, so dumating siya.
Hmm. Ayun.
Nung dumating siya, so siyempre masaya kayo.
Hmm.
Mm. Tapos sinasabi ni ate, sabi mo daw, doon sa passport parang nakita mo talaga yung tunay na edad.
No.
Ah. Ang sabi niyang edad siya, ilang taon daw siya?
thirty-nine.
thirty-nine talaga siya. Pero ang sabi niyang edad,
Ito siya. Tapos, yung passport niya.
ah, ito talaga siya.
Pero hindi ko lang alam kasi ba may, may pinakita ba sa akin sa passport yung pangalan niya talaga na ano, yung nasa Facebook.
Ah.
Na same din naman ang mukha.
Hmm.
Tapos, kumuha pa siya ng document nung nakaraan. Pinapaniwala pa ako. Siya yun. Hindi naman basta-basta magre-release yung kwan, P S A, birth certificate. Mali pa yung spelling ng kwan niya. Middle name.
Hmm. Ano yung talagang tunay na nararamdaman mo? Maliban sa nandidira ka, parang nandidiri ka sa sarili mo, sabi mo.
Ay, is... Busit na busit.
Mm.
Ganda-ganda ng pakisama niya sa akin. Tapos ganun pala.
Mm.
Pero gusto ko rin malaman kung bakit niya ginawa yun.
Mm.
Huli na siya, nagsisinungaling pa. Ayoko naman siyang kuwan. Sasabi siraan ko siya. Ayoko naman ng gano'n.
Mm.
Baka sabihin. Nagdedepende lang naman ako sa na, na nakita ko. Eh.
Mm.
Hindi naman siguro malabo mata ko.
Parang sinasabi mo na walang, nawalan ka ng tiwala sa kanya.
Oo. Oh.
Hmm. Pwede bang malaman ko, Kuya Janno, ano lahat yung pinasinungalingan niya sa'yo?
Hindi ko alam siya may kuwan sa I D kasi eh, dalawa kasi yung passport na nakita ko doon.
Dalawa yung passport niya.
Hmm.
Hindi mo tinanong, ah, Han, mahal, ba't dalawa yung passport mo?
Iba yung dahilan niya pag tinatanong niya.
Hmm. Tinanong mo siya?
Lagi niyang sinasabi kapatid niya daw yon.
Hmm.
Yun, sabi kamukha, magkamukha lang daw sila. Tapos yung, syempre sa Facebook pa, ang layo ng mukha niya sa may Facebook picture.
Hmm. Hmm. Paano ang layo ng mukha niya sa Facebook?
Ano mo kasi sa may cellphone ko.
Okey. So malayo dun sa picture, 'di ba nagsama naman kayo nung
Saglit lang yun. Nap- siguro pagod na pagod ako kasi nung mga panahon yun eh.
Ah.
Medyo paggabi na kasi yun eh.
Hindi mo ba siya wala bang ilaw sa ano, sa mga napuntahan niyo nun?
Meron naman, kaso ayaw niya tanggalin yung face mask niya eh.
Ah. So ang dating para kang na ano.
Mm.
Hala.
Kaya natatakot din ako bumalik doon.
Hmm, na ikaw lang.
Mm.
Okey, sabi ni ni Ate Lisa mo tinakasan mo lang daw siya.
Dapat nung una pa, tinakasan ko na eh. Kaso kinabukasan ko pa ginawa.
Hmm. Okey.
Baka sabihin, siraan ko siya. Gusto ko rin naman marinig yung kanya, side niya.
Hmm. Hindi, paano kayo nag-usap, mahal? Ah, paano ba nung nakita mo siya nagulat ka, gano'n?
Mm. Eh, siyempre, ayoko naman mag- maka-offend ng tao.
Hmm.
Pinakisamahan ko na lang din.
So ang dating sa'yo, ah, ngayon medyo lumilinaw kasi gusto ko sana makwento mo ng ano, eh. Ang dating sa'yo, ah, lahat ng mga papaano mo siya nakilala, yun sa sa mukha niya, hindi pala siya yun.
Mm.
Yung profile picture, hindi pala yun.
Mm. Mm. Pinaniwala niya na na, na Kobe siya, gano'n siya kapayat.
Hmm. Si tita, diyan alam nila diyan?
Mm. Yun po yung una kong ano, tinawagan.
Nasabihan?
Na po.
Kasi mas matagal pa yung ano niyo, long long distance rela- relationship eh, 'no?
Oo, oo, opo. Siyempre, yung kunyari na kambal niya eh.
Hmm.
Siyempre, nakonsensya naman ako. Tapos, kaya nag-stay pa ako eh. Papakamatay daw siya.
Hmm.
Tapos chat-chat ng kambal na siya rin pala yata. Kasi nakita ko sa may messenger niya, naka-login yung kambal niya kuno dun eh.
Hmm. Hmm.
Private ko niyan eh. Bibigay niya sa
So dumating siya, ilang araw kayo nagsama?
isa.
Isa lang, ta's kinabukasan nakatakas ka na?
Hmm.
Ikaw ang sumundo sa airport?
Hindi po, nag-con siya, nag-con po siya, nag-grab.
Ah, tapos saan kayo nagkita?
Doon na po mismo sa may place ng apartment namin.
Apartment.
Hmm.
Okey, yung apartment na sinasabi niya, yun yun?
Na po.
Akala ko sa sabi niya bahay.
Nag- Nag-stay na po ako. Ewan ko kung totoo po yung bahay na sinasabi niya talaga.
Ah.
Nagagalit siya pagka tinatanong ko lagi.
Hmm.
Kung totoo siya, sana sabihin niya na lahat. Hindi yung dami niya palusot.
Mm.
Ayaw ko lang dun eh. Yung mga malalapit sa akin eh, inaaway niya. Katulad ni Takumi.
Mm.
Takumi, inaaway niya.
Totoo nga lang, muntikan na daw siyang nag-give up eh.
Pati si At, pati si Ate Lisa, inaaway niya.
Sinukuan. Oh, muntikan na daw kayong parang inaalala lang niya si Kuya Enrico kung bakit siya patuloy na nandyan sa inyo. Kung ano lang talagang nasaktan siya sobra. Kay Tita Takumi, pasensya na po sa mga ano, sa mga nangyayari. Pero maraming salamat po sa inyo pong wagas na pagmamahal sa magkakapatid. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo. At um, gagawin na natin kaTechRam kung ano po yung magagawa natin para maayos po itong ano, itong kanilang hindi po pagkakaintindihan. Pero ano yung plano niya muna pala? Ano yung plano niya? Ano yung plano mo? Ano muna yung plano mo?
Hindi ko nga rin alam eh. Parang sumusunod lang ako sa kanya.
Mm.
Kasi ayaw niya rin naman magpakita eh.
Mm.
Pinipilit ko siya, uwi na. Ayaw naman niya.
Gusto niya para magsama lang kayo doon.
Mm. Opo. Walang ibang nakikialam ganun.
Mm. Gusto niya kayo lang.
Opo. Ang hirap naman po nung ganun.
Mm.
Siyempre,
Pero ikaw, ano yung plano mo talaga ngayon?
yung plano ko pala talaga eh, sa Pampanga talaga uh, mag-stay.
Mm.
Eh siya gusto niya sa Pasay.
Okay. Kung sasama siya sa Pampanga, okay sa'yo?
Sa ngayon, hindi na.
Pero ikaw, ano ba? Paano yung, kumusta yung pagmamahal mo sa kanya?
Nawala lahat.
Mm. Ang hirap din ng ganyan. Paano kaya yan?
Ubos na yung iyak ko kagabi. Hindi ako lang umiyak ng buwan. Hindi ako sanay sa umiyak ang tao, mga tao.
Umu- naubos yung iyak mo kaga- kagabi. Bakit?
Hmm. Hindi ako nakatulog.
Hmm. Sige, open mo sa akin. Hindi lang sa akin, pati yung mga ano, nagmamahal sa inyo. Maramdaman yung ano mo, yung kung ano yung nararamdaman mo ngayon.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung maawa pa ako sa kanya o kaya maawa ako sa sarili ko.
Tapos, yung ngang sa baby, anong sabi niya? Ba't anong nangyari sa baby?
Gumawa siya ng eksena, parang tawag dito. Kaya para siyang, kunyari na heart attack siya.
Hmm.
Tapos na coma. Tapos yung kuya-kuyahan niya na kuno, eh syempre ah, alam ko kuya talaga niya yun.
Hmm.
Naniwala naman ako. Kaya pala nung hindi na nag-chat, di pa talaga niya kuya. Ayaw na magsinungaling ng lalaki. Tapos nag-send kuno siya ng baby.
Hmm.
Yung kambal niya kuno na siya rin pala yata siguro.
Hmm.
Na, sa messenger niya eh. Tapos yung, di ba, kinausap niya po yung sa phone nun.
Hmm.
Di pala totoo lahat yan.
Ah, gaya ng?
Mm, na. May siya, may magulang talaga siya ng American. Tapos yung nanay niya, di talaga niya nanay yun. Sinabi niya sa akin nung nakaraan, na-car accident, hindi ko alam kung papaniwalaan ko ba siya.
Hmm.
Car accident yung tunay na magulang. Kaya kinuha siya ng mga, ano yun, yung magulang niya ngayon na nasa U S.
Hmm.
Hindi ako maniwala doon.
Okey. So, ano lahat ang hindi totoo sa mga napag-usapan namin dun?
Ano po ba yung yung sa baby nga, hindi ko sure kung totoo ba talaga.
Hmm.
Pero feeling ko di talaga totoo yun. Kasi yung kuya niya, kuya-kuyahan niya eh. Sabi na sa akin eh.
Hmm. Ang ano dito, ano ano talaga yung katotohanan?
Hindi ko rin po alam sa kanya.
Gaano ka katakot nung nagpapasaklolo ka, magpapasundo ka?
Yung kinakabahan lang. Nung nalaman ko yung kanya talaga. Pero ginugulo niya pa yung isip ko noon eh.
Hmm.
Kaya di agad ako nakaalis. Dapat naalis na ako nung gabi.
Hmm.
Nakasalubong ko siya sa labas. Kasi lumabas siya saglit eh. Kaya sasalisi sana ako.
Hmm. Buti dun ka pinag-stay pala.
Sa, um, oh, siya man nagbayad lahat eh.
Sa apartment. Hmm.
Kaya laki ng tiwala ko eh.
Hmm.
Hindi naman pala, porket may pera eh. Binibigyan ko ng pera, hindi pala totoo.
Hmm.
Paano yung pag-aaral mo?
Okey naman po, pumapasok-pasok pa naman ako.
Hmm. Kailan, kailan matatapos?
Ah, November po.
Excited ka nung ano? Alam mo magsasama na kayo ulit.
Opo. Namalengke pa nga po kami nun, eh.
Hmm.
Bumili na nga rin ako ng gamit sa bahay.
Hmm. Gaya ng?
Yung sa kwan, yung foam na kaya queen size na bed.
Hmm.
Yung sa lutuan. Palanggana para sa maglalaba.
Tapos yung plano, ang plano nyo, magsasama na kayo doon.
Oo.
Hmm. Pero sabi mo kanina, gusto kong ano to eh, gusto ko din linaw, linawin din. Um, bago yung, bago yung tinanong kita kung mahal mo pa siya o hindi na. Yung kung uuwi siya, kasama siya, okay sa'yo?
Sa ngayon po hindi na po talaga.
Hindi na, wala na. Kanina medyo nag-aano ka eh, parang tinitignan mo pa, no?
No.
Okay. Baka naman sinaktan mo, kaya...
Hindi. Nagpapasampal, bigla ako, sampal ko.
Ah, nasampal mo siya?
Hmm, nagpapasampal, eh. Niyayakap ako, ayoko na nga, eh.
Hmm.
Buti hindi nga gano'n lang ginawa ko sa kanya, eh.
Ah, okay. Yung sampal lang, yung nagpapasampal siya.
Oo.
Mm. So, nagpapayakap siya, ayaw mo.
Ayoko.
Kaya sinabi niya, sampalin mo ako.
Oo, papaawa siya, umiiyak pa nga, eh.
Hmm.
Umiyak siya tapos maya-maya yayakap na naman.
Ganun, sobra ka niyang mahal.
Hmm? Mahal talaga niya ako, eh. Di niya ano yung mga malalapit sa'kin.
Hmm, tama ka naman.
Mahal niya talaga ako, eh, sana nagpakita na siya ng maaga pa.
Hmm, tsaka dapat kaya niyang mahalin lahat ng nasa paligid mo.
Oo. Kung may masabi man sa kanya, eh, dapat patunayan na hindi talaga siya gano'n.
Hmm.
Wala, eh, ginawa niyang ano, eh.
Nag-aaway niya lahat eh.
Hmm. Ano kaya yung maitutulong natin sa kanya para mawala yung ano niyan eh. Pagka ganyan, ano siya sa'yo talagang napamahal na siya sa'yo niyan, sobra.
Sobrang po.
Kaya natatakot siya na parang kung ano, parang mawawala ka sa kanya niyan. Isip ko, Kuya Janno, yung ah, tinitiran mo, yung sinasabi niyang pamanang bahay sa kanya.
Hindi po yun.
Mm. Di kayo doon tumira.
Hindi ko po rin na po alam. Wala, wala, wala po daw susi. Hindi ko lang alam kung totoo ba talaga yan. Ah, meron talaga siyang bahay doon.
Hmm. Ano sabi ni Kuya Brian mo?
Hindi po namin pinaalam muna.
Oo.
Baka anong gawin niya.
Tama. Nag-aalala ako dun sa baby. Ano kaya nangyari sa baby?
Baby, wala kung totoo ba talaga yan. Wala naman siya mapapakitang patunay.
Hmm.
Makakuha niya lang sa Google.
Oo, nung ano, nagpapasend, nagsesend ba siya ng picture na malaki na yung tiyan niya?
Sa video, hindi ko lang alam, baka pinapalaki lang niya.
Ano, meron siyang ano?
Hindi niya pinapakita madalas eh. Matagal ko na siyang pinapaon, nauwas pa eh. Pero ayaw niya.
Mm.
May tinatago talaga eh.
Mm.
Magbubuntis ka tapos ayaw mong umuwi, makabuwanan mo na. Sa malalaman ko na lang, wala na yung baby.
Mm.